Idol, kain tayo ng lunch. Nako, masarap itong ulam natin. Sa ganitong tag-ulan, ha? Umuulan-ulan, ha? Habagat. Ito, oh, talbos ng kamote, mga idol. Tapos meron akong pritong tilapia. Sasawsaw lang natin itong talbos ng kamote sa bagoong na isda with kamatis and sibuyas and sili. Nako! Sarap. May tatalo pa ba? Talbos ng kamote. Bagoong. Sibuyas, kamatis. Wala na. Tapos, tilapia. Sawsaw natin sa toyo na may sili, may kalamansi. Walang tatalo, mga idol. Champion pa rin, number one. Mura na. Masustansya pa. Tilapia and talbos ng kamote. For lunch.